Mga binati og minahal kong Matalomnon, okay. Ah, katong ganahan mosuroy sa Matalom Boardwalk. Okay, nanatay mapalit diri guys. Ah, natay mga tempura, ah, soft drinks. Pwede na mo mukan diri. Ug namoy mga bata guys, ah, pwede nito mao ni na. Ah, mao ni ilahang duwaas mga bata kadtong uh, nay mga bata, ah, welcome ang tanan diri nga mo magsita siso no. Diya na po'y duyan. Niya na ay pwedeng magpa magduwa ang kabataan diri. Ato nang dalhon atong suruyon ang Matalom Boardwalk. Today is August twenty-six, twenty twenty-four. Okay guys, sa uh, mga nag-update sa Matalom Boardwalk uh, diri sa lungsod sa Matalom. Okay, suroy na mo diri guys sa Matalom Boardwalk. Simentado na na mo'y mga kuan busing. Okay, suroy na ta sa Matalom Boardwalk uh, diri sa lungsod sa Matalom guys. Okay, mao ni update. Uh, today is holiday, National Heroes Heroes, Heroes Day. Mao nga way trabaho uh, sa matag opisina sa sa private sector or sa government sector diri sa lungsod sa Matalom. Eco P P, tinuray nga mo serbisyo with a purpose alang sa kayuhan sa tanan ug kalambuan diri sa lungsod. Uh, sorry na ta sa Matalom Boardwalk diri sa lungsod sa Matalom.